Yan guys, malinis na ang paligid guys, oh. Ang sipag ng aking baby maglinis. Ayan. Siya naglilinis. Yan, sabay sunugin. Ang daming lamok. Guys, ang daming lamok guys dito. Kasi madilim na dito. Makapal na yung dahon ng mangga guys. Ayan oh. Kapal na. Grabe ng kapal. Kaya ayan, sinusunog namin yung ano, yung mga dahon para para ma ano, masunog yung ma, matay mga lamok, silayas. Oh. Mga dos por dos na tubi oh. Hmm. Jogging pants, kwan kita. Yan, happy Valentine, ah, happy Valentine's, happy Father's Day sa baby kong masipag. <laughs> May meron yan siya guys, ano, nagulat siya guys, na-surprise siya. <laughs> Binigyan ko siya ng regalo niya. <laughs> May pag pa yan siya. Kaya mamasyal muna ako dito sa aking kapitbahay. Aking kapitbahay na si Paring Jet. Jet! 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 Happy Father's Day! <laughs> Si kuya mo nagulat siya. Binilihan ko siya ng ano doon, may Red Horse. Sabi niya, hmm, Father's Day ba kayo? <laughs> May bili, ikot-ikot ako doon. Ah, notebook lang, saka ano yung nabi, ah, ano? Wala, wala. Ah, ako hindi na magbili kasi mawawala lang din. Di ba, nagbili ako nakaraan, nawala lang din. Sana ako. Ang dami niyang manok guys, oh. Ayan, oh, nagpapakain si Kumaring Joy. <laughs> Joy, i-subscribe mo ra akong YouTube channel, ha. Ayan guys, malinis na guys yung paligid namin guys. Kasi yung tagalinis namin masipag. Yung mga halaman ko guys. So, tingnan nyo guys. Yan, ang aking mga halaman. Yan, kaya ang aking asawa ay masipag maglinis. Kasi ang mga halaman na yan guys ay napakalayo pa yan ang aking kinuhaan. Yun, umusok na. Yan na, mga lamok. Oh, kalalaki ng mga lamok ay. Na.